Humble at hindi mayabang. Ganyan inilarawan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Russian President Vladimir Putin sa pinakabagong episode ng Gikan sa Masa para sa Masa sa S M N I, kasama si Pastor Apollo C. Quiboloy. Sinabi ito ni Duterte nang tanungin ng butihing pastor ang pagbisita ni Putin sa mga bansa sa Asia at ang pagtanggap niya ng imbitasyon mula sa mga presidente ng Thailand at Vietnam. Ipinunto rin ni Pastor Apollo ang matibay na alyansa ng Russia sa mga Asyanong bansa sa kabila ng masamang imahe nito sa Western media.
Si President Putin was invited to China. He went there. Now he is invited again to Thailand and Vietnam and is also going there. In spite of the fact na meron siyang warrant of arrest sa I C C. In spite of the fact that uh, he is being bedeviled by the Western media, but marami pa rin siyang friends sa Asia, no?
Inilalarawan ng Western media na i-isolate na si Putin sa mundo. Simula na sumiklab ang sigalot sa pagitan ng Russia at Ukraine at mas lalo pa niya siyang nabubukod matapos maglabas ang International Criminal Court ng arrest warrant laban sa kanya. Kahit hindi naman miyembro at hindi kinikilala ng Russia ang nasabing banyagang korte. Samantala, hindi maikakaila ang ugnayan at kooperasyon ng Russia sa iba't ibang mga bansa sa Africa, South America, pati na rin sa Asia. Kamakailan lamang ay bumisita si Putin sa Kyrgyzstan at nakipag-usap kay President Sadyr Japarov upang palakasin ang pakikipag-ugnayan sa pagitan ng kanilang bansa. Pumunta din si Putin sa China para sa ikatlong Belt and Road Forum at nakausap si Chinese President Xi Jinping na tinuturing niyang malapit na kaibigan. Matapos ito ay tinanggap ng Russian President ang imbitasyon mula sa Thailand at Vietnam. Ang Thailand ay isang bansa na hindi kabilang sa I C C Rome Statute at nagpasyang panatilihin ang malalim na kooperasyon sa Russia, habang ang Vietnam naman ay may malalim na relasyon at kooperasyon sa Russia na nagsimula pa noong panahon ng Soviet Union. Samantala, ayon kay Duterte, sadyang hindi magandang imahe ni Putin sa kanluraning media, ngunit taliwas ito sa kanyang personal na pagtingin sa Russian leader.
To the Western press, eh talaga demonyo si Putin.
Putin.
Pero pag nakaibigan mo si Putin, he's just an ordinary, well, of course, a politician, because that position is political. You cannot be there without politics. Uh, maano siya, maano rin, ma, he's quite humble in sa person. Mm. Wala man akong nakitang mayabang na Dito naman sa Pilipinas. Marami dyan sa Congress.
Matatandaan na sa ilalim ng kanyang administrasyon, ninais si Duterte na magkaroon ng mas malapit na kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at Russia bilang bahagi ng kanyang Friends to All, Enemies to None foreign policy. Noong twenty seventeen, nagpasalamat si Duterte kay Putin sa pagtulong nito sa Marawi Siege sa pamamagitan ng pag-donate ng armored vehicles, assault weapons at ammunition. Taong twenty nineteen naman na bumiyahe si Duterte sa Moscow sa pangalawang pagkakataon pagkatapos maudlot ang una niyang pagbisita dahil sa sigalot sa Marawi. Ngunit noong Enero ng kasalukuyang taon, sinabi ni dating Pangulong Duterte na itinuturing niyang kaibigan si Russian President Vladimir Putin. Ngunit hindi siya sang-ayon sa paglusob ng Russia sa Ukraine at nagbabalang maaaring lumala ang sigalot at magdulot ng global instability. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, ito si Hannah Jane Sancho, S M N I News.